Sarap ng suka rin yun, oh.
Panalo.
Ah! Ah! Oh, sarap mag-swimming sa batuhan. <laughs> Ayan si Chito. Ngayon, siyempre, babanatan na natin ang ating, nasabi ko ba sa inyo kanina, meron tayong kakainin ngayon. Anong isang araw pa natin, ang tawag dito, binabalak na gawin pagkatapos ng ating sea urchin. So, eto na yon. Charang Lato. Yan, seaweed. Masarap daw to. Basta meron lamang suka. Ayan. Yeah. So, tara na! Ayan, si Chito, hunk na hunk mga kaibigan. Ang daming may crush dyan. Simula na mapanood sa sayaw. Yan po ay eligible. O, diba?
Hello po!
<laughs> Dito tayo. Ayan, so,
Ayan, ibaba niyo dito yung ano.
ano na natin to?
Dito, wag kayong magsasandal dito ah. Masyado maano dito.
Ay, oo. Ito raw kasi, sabi ni Chito, matalas daw, are.
Talas yan.
Ay, oo. Wala ka nakakain diyan. Kasi hindi nakakain diyan.
Wala, natapon ko na. Shell.
So ito po, nakabili kami ng lato, seaweed. Ito po ay nilinis na namin. Nilinis na kanina sa tubig. So kakainin natin ngayon. So kami ho ay dito nakakain. Yun. Okay, dito tayo. Ang hirap pumwesto. Okay. Yan. <laughs> Para madilim tayo, dapat nasa liwanag tayo eh. Dito tayo. So bumili rin po siya ng chicharon. So bahala na siya sa chicharon. Bahala ka ma-high blood.
Are po.
Yun. Oh. Yun. Ano na rin isang area kaganda oh. Ang mahalaga, nakaraos tayo. Yun. Yung ating binalak ay natuloy. Nakilalagay sa bulsa ko.
Ah.
Baka pumunta pa. Sanay ako sa Japan na nag-uuwi ng basura.
Dito, dito. Lagay mo dito.
Oo, ayan pala.
Ah, rin.
Yan. Okay, lagay natin din eh. Yan. Kaya sige, dyan na.
Go.
Yun.
So, testing natin. Ayan. Ayun pala siya. First time ko to siya nakakain na siya kanina eh.
Sarap.
Ang anghang ng suka.
Masarap nga eh.
Ayan mga kaibigan.
Sa mga may gusto nito, ay, maglaway kayo.
Ano ka akin?
<laughs> Sa mga mahilig nito,
Taknib niya. Malutong.
ano tong no?
Malutong eh. Sarap ng suka rin yun, oh.
Panalo.
Naghanap kami ng pinakurat. Yung palang pinakurat.
Ah! Natinik ako! Natinik ako.
Nang ano? May tinik ba ka?
Wala.
May puta ka. Hindi pala lahat kilala yung pinakurat. Kasi sa Japan nakatikim ako ng pinakurat eh, masarap. Sabi, ano yung pinakurat? Sabi ng tindera.
Saan ba gawa yun?
Kaya nga. Ang sarap nga pala, no? Masarap eh. Masarap din yung suka. Masarap din, ano? Okay, banatan mo muna yung chicharon.
The best.
Tinbulog mo eh.
Ayun.
Sarap.
Sayang, wala si Dexter. Nakain ba si Dexter yan?
Sarap ng sili rin yan, oh. Ang sarap. Sa totoo lang. So at least, yun. Natanggap o nalampasan ulit natin ang challenge ng iba. Kumain, na maghanap at kumain ng lato. Ano ba yung lato o lato?
Lato.
Lato. Yun. Ang bili namin sa kanya ay, magkano ba? Ang isang kilo ay 200, 250 ang isang kilo. So itong half kilo lang to. Pero ayos na. Yun, malutong. Kain na kayo!
Kung mababa ba?
Yun. So, liligo na muna siya. Bago namin ituloy ang lafang. Ayun. Hops!
Ngi, ang baba.
Nawala. <laughs> Ipagtanong pa ang baba pala. Andito kami sa parang sirang ano, mansyon. Parang ganun. Na hindi na naituloy. Ay, ang laki eh. Oh, di ba ang laki? So wala akong background kung ano to. Pagtatanong natin sa isang araw, si Chito ang nagdala sa akin dito kasi nagturo siya sa isang school na malapit lang dito. Nagturo siya ng street dancing. So sabi niya meron isang lugar doon na ano. So once, parang last year, parang earlier this year, nag-TikTok kami dito. So wala kami maisip doon. Ang dami kasing tao sa ibang karagatan doon, ibang beach. So sabi ko, sige, harap na lang tayo iba na medyo ano, walang tao. Para makadrama kami ng bonggang-bongga.
Ulit dito, wala yung pamain.
Ha? Kukuha siya ng ano, ng pamain. Wala, nailimutan ko yung pamain sa kotse. May bangka pa nakalubog ko. Alam mo yung feeling, yung parang eerie. Alam niyo yung eerie? Parang medyo strange. Weird. Na medyo may konti kang nararamdaman kung anets. Charot. Wala naman araw na araw. Yun lang, yun lang binibigay niyang feel na, di ba kasi ngay sira-sira. Tapos parang, yun na, parang hindi na binalikan ng may-ari o kung sino man bagang mahala dito, parang ganun. Yun, bakas ang kahapon na medyo, ano nangyari dito, ganun. Meron bang ano dito na nakakatakot na nangyayari before at bakit iniwan ganito, mga ganung story. <laughs> Matakot sa isip. Tinatakot ang sarili. Oh. Ayan. Sabi ko magdala siya kanina ng pamain eh. Sa isang araw na tayo mangingisda ng bonggang-bongga. Ngayon itatry lang niya rito kung merong madadali din kahit isang isda. Ang iyong pakain na yan eh.
Ito.
Ayun.
Tawag dito, fishing lure.
Fishing lure.
Ito, marami na ito napakagat eh.
Oh.
Kaya itatry natin dito.
Hindi pa dapat mas maganda yung maano yung color. Yan, yung medyo maliwanag. Bagay kung saan yung mga isda eh. Okay. Go!
Siyempre, bababa natin.
Kaya kami nagtsinelas. Kasi maano siya, masakit ito. Masakit. At saka dito pa may mga bato-bato. So hindi talaga siya ideal for swimming, kaya lang. Ay yun ah. Wala magagawa at nagkabiglaan na here. At tayo masyado naging mapaghanap.
Okay.
Okay.
Fish on.
Up. Hop. Sige, balikan natin siya after 3 days. Okay.
Kailangan linisan siya kasi may mga buha-buhangin. Ang sarap ng ano. Sarap ng suka. <laughs> Sarap.
Grabe!
Okay, maraming salamat sa inyong walang sawang pagsama sa ating bawat kembot. Ang sarap-sarap, ang saya-saya. <laughs> Di siyempre, ano ba ito sa gusto kasama sa mabuhay lahat ng Pinoy sa masulok ng World Robatology pa more and more and more. Thank you!